Ako na kaya, pre. Ako na.
Diyos ko naman. Pre, nandito tayo, nag-iinom.
Oh.
Ako lang magmamalasakit doon sa tao. Kayo naman. Ano
Pagmamalasakit ba yan, pare, oh?
Ah. Oh, Diyos ko naman.
Diskarte yan.
Ba, baka spark plug lang, spark plug.
Lilinisin na yun.
Magaling ako. Oo.
Ibig sabihin, mula nung
Talaga ako?
Diyos ko naman.
Oh, yun, oh.
Mula nung umalis ka kanina. Hindi ka ba nakakalayo?
Ano kapalit niyan?
Hindi pa, tinulak ko nga hanggang kanto, sinubukan ko.
Ang bigat nun.
Eh, bakit maghahanap pa? Sabi mo maghahanap ka. Eh, ako marunong ako gumawa.
Wala naman kayo. Yung mga ginagawa ninyo, puro mga bulok eh.
Grabe ka naman.
Ako lahat ng... Ako, lahat ng mga bagay na gagawin, marunong ako.
Ah,
Ah, lumabas na naman kayo.
Kayo makialam. Diyos ko naman kayo naman. Ako lahat nagmamalasakit. Gusto niyo pa sumapaw naman.
Sigurado ka, ha?
Ayaw ba talaga?
Sasamahan ko na, ako na, ako na sasama. Huwag na.
Malayo pa punta nito, Cavite pa.
Ako na. Ako na sasama. Diyos ko naman, ang lapit naman ng Cavite pa. Ah, wala problema. Ako na bahala dyan.
Uy, uy, uy!
Oo.
Bye!
Ako.
Ano ba?
Huwag kayong makialam.
Oh, sige, sige, sige.
Ano yung kaibigan ko.
Oo, ako bahala rito.
Lupit mo talaga.
Teka. Sigurado kasi tayo.
Oo nga, dito nga tayo pupunta.
Ito ah. Ano ginagawa natin dito? Ba't dito, dito tayo nagpunta? Ano ko ba naman?
Hindi, dito nga yun para mapaandar ko na yung motor ko.
Ano, eh, wala nang problema sa akin. Ako na nga bahala, eh, di ba?